Dumalaw na naman ang aking instant anak, kaya bisibisihan na naman kami ni Daddy Arabo. Ito ang aming ganap for today's video. Maaga kaming naggayak para makaluto na rin ng maaga, para makapahinga na rin ako kasi medyo masakit na naman ang aking left leg. Kaya nilabas ko na ang aming pressure cooker dahil beef ang aming lulutuin for today. Kaninang umaga, nilabas ko na ang beef pero medyo matigas pa rin siya. And syempre, si Daddy ang taga-abot ko sa mga matataas na mga bagay-bagay gaya ng ating thermos, <laughs> mga cup, pang Arabic cup, ganon, at saka taga-init ng tubig sa ano lang ba, sa maliit na paraan, pero malaking bagay yan sa akin. Alam nyo yon, kunting tulong-tulong pero nakapagaan sa ating mga trabaho, lalong-lalo na sa ating mga asawa dyan. Kaya huwag niyong ismulin, tulong kayo kahit sa maliit na paraan. Malaking ginhawa po yan sa amin. Hinugasan ko na yung beef natin at pagkatapos ay mag-pre-pressure cook na tayo dahil ang lulutuin natin today para siyang machboos pero hindi talaga. Ano, imbento ko lang. <laughs> Gagawin muna natin ang ating tea. Huhugasan natin yung ating thermos at saka yung mga cup dahil nakastored po siya sa cabinet. Ganito talaga dito kahit malinis na, hinuhugasan before gamitin. Ewan ko. Kaya nasanay na rin ako, na-adapt ko na rin. Pagkatapos niyan, syempre si Daddy ang inutos-utusan kong pumunta doon sa fridge namin kasi yung fridge namin is nasa sala gaya ng rose water para sa ating tea, kung ano-ano pa yung mga lalabasin ko pa. So instead na lalabas ako, eh siya na lang, ando naman siya sa sala, tatawagin ko lang. Maliit kasi ang kusina namin mga langga, kaya walang space para sa aming fridge. Sa mga nagbabalak dyan na gustong afam na Arabo ay imamasteral nyo na ang paggawa ng tea mga jay. Sa mga hindi pala nakakaalam no, pag ang pamilya nyo ay isang Arabo, ay nako, parang piyesta araw-araw. Buti na lang ako ay nakabukod kami at namatay na rin ang aking mga biyanan, kaya kanya-kanya po ang mga bahay-bahay. Hindi na po kagaya talaga ng ibang mga Arabic family na from first floor hanggang fifth floor, ganon. Diyos ko po, pag ikaw ang magiging katulong nila, magiging ano ka talaga, malumpo ka talaga sa kakatrabaho, sa paggawa lang ng pagkain, paglilinis ng bahay, nako po. Kaya pasalamat talaga ako na may sarili kaming bahay. Bibisita-bisita na lang. Tapos ngayon kasi after namatay ang aking mga biyanan, hindi na kami ganon ka parating magtitipon-tipon. Kaya occasionally na lang ngayon magtitipon. Pero hindi talaga mawawala yung grabe talaga sa pagkain, sa paglinis, sa paghanda. Ang dami seremonya. Kaya saludo talaga ako sa mga OFW natin na mga kababayan nating, Diyos ko po, dekada at ilang taon nagtsatsaga, nagtitiis dito sa gitnang silangan. Mabuhay po kayong lahat. Alam nyo, ang mga bahay ng mga Arabo, standard talaga yan sa kanila na mga malalaki. Yung kagaya sa amin, kahit naka-flat or condominium, apartment, yun ang tawag, no? At least 200 square meter, ganon. How much more ang mga villa? Malalaki po talaga. Mga glamuroso sila, sanay sila. Yung alam nyo yung sa palabas ng mga Encantadia, mga kahari-harian, mga ganon. Yung mga set-up, Ganun po ang buhay ng mga Arabic people. Kaya pag ikaw isang katulong dito, Diyos ko po, ang aga mong gumising, late ka na matulog, non-stop yun. Tapos mamalasin pa, masama ang ugali ng mga amo ninyo, or minsan yung amo is mabait, yung mga sampid naman ay parang mga demonyo. Yes, totoo po yan. Kundi yung mga anak, yung mga manugang, yun po ang palautos at malaray na. Hindi po sila marunong. Alam nyo yung parang ano, Cinderella life na talaga yung mga madrasta at saka yung mga stepsister nila. Ganun po sila. Kawawa talaga yung katulong nila na minsan matatawag talaga naming Cinderella sa totoong buhay. Humahaba na naman ang nguso ko, mga langga. Ganun talaga yung nguso ko. Hindi ko makontrol. Pag seryoso ako, hindi ako nagsasalita. Automatic talaga yan. Parang may ano <laughs> yan, magnet. Sa totoo lang, nag-isip ako niyan kung ano ba ang magiging dessert, ano ba ang ipapakain ko maliban sa kanin, kasi wala akong nakahanda kasi. Kaya isip ako ng isip kung ano ba talaga ang magagawa ko. At least meron man lang kahit papano. Wala na rin akong cookies, wala akong ice cream. Kaya nainitan na ako sa pag-iisip. Pinakuha ko na kay Daddy yung electric fan sa kwarto namin. <laughs> At inutusan ko na rin siyang magsalok ng bigas. Meron namang fan dito, kaso nga lang pag binubuksan, mamamatay naman yung gas. Tanga kasi yung gumagawa ng building na ito. Meron silang istruktura na design pang aircon. Ilagayan ng aircon, pero walang linya ng kuryente. O di ba katangahan yun? Tapos sinabihan namin, okay lang, kami na ang magpagawa. Ngayon, nagdala kami ng electrician, hindi naman pwede daw kasi naka-fix na, walang chance na magawa ng paraan. Alangan naman mag-extension wire kami, edi magkasunog pa dito, no? Kaya tiis-tiis na lang talaga. Minsan, yun talaga ang mga sakit sa mga bumibili ng mga condo. Kaya pag-aralan nyo muna bago bumibili. Baka magaya kayo sa amin. Hopefully, sa next bahay namin, perfect na, wala nang problema. Para ma-let go na namin to. Kasi na problema talaga kami. Hay, makapagluto na nga. Continue na tayo, mga langga. Dahil kung maalala ko pa ang lahat ng mga <laughs> depekto sa bahay na to, ay mas stress lang ako. Hindi ako gagamit ng oil dito ha. As always po, bihira lang talaga ako gagamit ng oil pag beef po ang lulutuin kasi mamantika po yon. Ito yung paraan ng pagluluto na trabahong tamad pero masarap. Pagsamasamahin lang natin ang lahat ng mga ingredients. Of course, dahil Arabic po ang kakain dito, may mga spices tayo na gagamitin pang Arabic. Mga langga, kung gusto nyo itong gayahin, sundan nyo lang po ang mga nakasulat na mga ingredients natin. Dahil pag isa-isahin ko pa, baka mahilo na kayo. Kaya magkwento-kwento tayo dito. <laughs> Pero promise, masarap po talaga siya. Kung may time kayo, subukan ninyo. Ang mga ingredients natin ngayon, accessible na po. Hindi na kagaya dati na dati nag-uuwi talaga ako ng mga spices pag magbakasyon kami, no? Ngayon, pwede nyo nang ma-order sa Shopee, Lazada, or sa ibang mga platform ng social media. Ngayon, patok na patok sa atin ngayon yung mga Arabic food, especially yung biryani. But actually, mga langga, marami pong mga Arabic food na masarap talaga. Yung biryani kasi, yun lang talaga, ewan ko kung sino unang nagpapasikat, masarap po talaga yun. Kaso nga lang, may iba pa talaga na magkamukha kasi yung mga ano nila, pagkain nila, pagdating sa rice, magkakamukha, kaya ang akala ng iba is biryani. Yung iba talaga, kahit ako, makita ko, hindi talaga biryani, pero syempre may kanya-kanya tayong version. Pero sa totoo lang, hindi po lahat biryani ang tawag doon. Maraming mga pangalan, may kuzi, kabsa, majbus, biryani, basta maraming magli, ang daming tawag. Minsan nakakalito kasi minsan magkakamukha. <laughs> Pero alam nyo, gusto ko rin siyang subukan na magbenta dyan sa Pinas. Of course, may alam na rin ako, no? Kasi talagang patok na patok. Maano, magustuhan talaga ng mga Pinoy. Kasi ang Pinoy, ang ano natin, panlasa natin, mahilig sa masarap. Masarap naman talaga yung pagkain, ano, Arabic. Misconception lang. Ang iniisip nila kasi yung, alam nyo, yung amoy putok, amoy kilikili. Siyempre, kung marami ka talagang kinakain na spices, lalabas yan sa ating mga pawis. Pero sa timplada naman, kung pag-aralan mo, tama, sakto po ang balanse, masarap talaga yung pagkain nila. Yung iba lang, doon sa dessert, hindi ko masyadong bet kasi minsan kasi yung mga, or hindi talaga minsan, madalas, yung mga dessert nila, yung mga hinahalo sa mga pagkain pang ulam, mga types na hinahalo din nila sa dessert, which is hindi ko type. <laughs> Hindi na sana yung panlasa ko. Gusto ko pa rin sa ano, style nating mga Pinoy, yung mga Asian. Pag tinatawag na sweet, talagang nakaka-uplift, no? Pang-appetite, yung pang ano talaga, yung bang nakaka-boost ng feeling, no? Kadalasan sa ano, sa dessert is sweet. Ano din sila, grabe sila gumamit ng sugar. Kaso nga lang, may konting spices. <laughs> Tayo kasing mga Pinoy, hindi ano, hindi sanay. Kahit matagal na ako dito, more than dekada na, basta hindi ko lang siya bet. <laughs> Ganon din naman si Arabo, marami na siyang kinakain na mga Pinoy na mga pagkain, kaya yun naman talaga ang niluluto ko. Pero may mga ano din siya, mga pagkain na hindi din niya type kasi yung panlasa din niya nasanay sa kultura nila. Kaya kanya-kanyang kultura, kanya-kanyang panlasa, ganun lang yun. Kaya wag mang bash, wag tayo mag-ano kasi ang stigma talaga pag sinasabing, oh, sa Middle East to or mga Bengali, Pakistani, Hindi, Arabic, ay mga amoy kilikili to, mga maamoy putok.
<laughs> Meron talaga. Oo. Pero depende na yan kung nasa inyo yan, hygiene. Pero itong pamilya ko, lalo na yung biyanan ko, araw-araw yun naliligo. At take note, Jai, hindi yung nagpapalaba ng underwear niya pagkatapos maligo. Parang lola ko din. Nilalabhan niya yung panty niya. Kaya alam ko, kasi nasa second floor ako, alam ko kung nakaligo na sa araw si mama. <laughs> Dahil nakasampay na yung panty niya doon sa may bintana. Kahit may katulong, hindi talaga yun. Araw-araw yun, minsan twice. Pasalamat din naman ako. Ito si Daddy Love, si Arabo, is, nako, Diyos ko po, mag-away talaga kayo. Minsan twice maligo. Mainitin kasing katawan. Kahit naka-aircon, naliligo talaga yan araw-araw. At saka yung mga ano ko rin, mga in-laws ko, ay talagang maano, mahiya ka sa ano, bahay nila. Masipag maglinis kahit may ano, may katulong. Kaya nga lang, ang downside din, pressure ang mga katulong dahil yung amo mismo, alam kung ano yung malinis, super linis at hindi malinis. Hindi ka talaga makakapagsinungaling kung naglinis ka or hindi or whatsoever na inaano mo lang, minamagic-magic mo kasi sila mismo naglilinis eh. Pero yung ibang Arabo din, nag-ano lang, dunong-dunungan, kunwa-kunwari, pinapahirapan lang talaga ang mga katulong. Samantalang dugyot naman talaga sila sa totoong buhay. At sa kanila, tuwing meal, kailangan talaga may salad. Kung tayo mahilig sa gulay, sila din mahilig sa gulay. Kaso nga lang, kadalasan sa atin, marami tayong mga gulay na niluluto. Minsan nga, hindi ko pa alam yung ibang gulay sa atin. Niluluto pala kasi iba't ibang rehiyon, iba't iba din ang mga pamamaraan at mga nadidiscovering mga gulay. Dito din sa bansang Gitnang Silangan, marami silang gulay na akala natin sa atin ay damo, pero dito, kinakain nila as salad. Kunti lang po yung mga gulay sa kanila na niluluto. Madalas po, lahat po ay salad. Kaya minsan takot din ako, pero gusto kong i-try yung mga damo nakikita ko sa Pinas. Same talaga sa mga salad na kinakain nila. Pero takot lang ako dahil sa atin, hindi naman kinakain. Binubunot tapos, alam mo yung damo. Pero i-share ko lang sa inyo, maiba si Arabo, si Daddy Loves, siya ang Arabo na hindi kumakain ng sibuyas. At siya din ang Arabo na hindi kumakain ng basta-basta na salad na kagaya ng mga native or yung mga kapwa niya Arabo. Sa kanya, parang ano siya, Asian or yung mga Greek salad, mga Mediterranean, yung mga nakikita natin sa mga hotel-hotel at sa mga chef, yun ang kinakain niya. Pero yung mga kagaya ng mga kalahi niya, ay hindi po. Nung inalok ko siya, sabi ko sa kanya, "Kainin mo to, ganito, ganyan." Alam mo ang sagot niya sa akin? "Ano kala mo sa akin, kambing?" <laughs> Kaya pasalamat din ako kasi hindi ako nahirapan. Pareho kami ng hilig. Yung feeling namin na parang damo talaga, hindi namin kinakain. <laughs> Ganun pa man, kung hindi maayos din yung pagka-presenta or yung pagka-slice, ayaw din ni Arabo ng ganun. Kasi sa kanila kasi huhugasan din konting, alam mo yung konting slice-slice or minsan hinuhugasan lang talaga tapos nilalagay sa mga basket-basket tapos bahala ka nang kumain. Pika-pika ba sa mga ano damo. Ay, ayaw din niya ng ganun. Kaya kailangan talaga maayos. Hindi naman siya parang hari, basta lang maayos. Yung parang tradisyon natin na maayos, nahiwa, nalagay ng maayos sa plate, ganon. Pero yung ibang kalahi kasi nila, basta nahugasan, tapos marami kasi silang mga tray-tray. Huhugasan, tapos ilagay doon, tapos para na siyang ano, pika-pika. <laughs> Ganon. Uy, mga langga, huwag niyo kalimutan mag-subscribe ha, para tuloy-tuloy ang ating maritisan. Anyway, hindi rin mawawala sa kanila ang lemon. Yes, wala talagang araw na hindi sila kumakain ng lemon or nagpapatak kasi sila ng lemon sa mga kinakain nila, especially rice. Basta sa araw-araw may lemon talaga, hindi talaga nawawala ang lemon. Kabilang na yan, parang necessity talaga yan. <laughs> Lalo na mahilig sila sa salad, kailangan talaga may lemon. Kahit saan ka mag-order, pag mga pagkain na may kasamang salad, hindi mawawala ang sibuyas at saka lemon. Yun ang pinaka-basic. Pero kami ni Daddy, pinapatanggal na namin agad yung sibuyas kasi masasayang lang. Sayang din yun, mas maigi na yung maibigay sa iba or mailuto man lang nila. Pero pag magpa-deliver kami, binubukod ko na yung sibuyas at saka yung mga sili kasi magagamit ko po sa pagluluto. Yes, kasi marami eh, sayang. Dapat masinop tayo at pakinabangan ang mapakinabangan pa. Bawal magsayang at pahalagahan natin ang bawat butil o lahat ng mga pagkain na nakikita natin sa ating hapagkainan. I-check na natin, mga langga, ang ating pinalambot na baka at i-adjust na rin natin ang panlasa. Dahil kanina nilagyan lang natin ng asin pero hindi ko pa siya tinitikman. So ngayon, pag malambot na, i-adjust na natin ng maayos. Alatan ng konti dahil pag nilagay na natin yung bigas, medyo tatabang siya. So, ialat ninyo ng konti dahil pagkalagay ng bigas ay sasakto na po yung lasa. Believe me, yun po ang sikreto dyan. Kasi pag tama lang po ang timpla ninyo sa inyong mga sabaw, paglagay nyo po ng bigas ay matabang na po. Naglagay din ako ng seasoning or kung meron kayong Magic Sarap, Knorr Cubes, pero kung pwede lang, wag na tayong maglagay ng ganun. Pero depende talaga yan sa inyo, sa inyong pagluluto. Pagkatapos, nakita nyo, bigla akong tumangkad. <laughs> Nakapatong ako, day, kasi alam nyo naman ang aking height. Below 5 lang ako. So, kailangan talaga sa help ng ating maliit na upuan. Kaya may pinasadya talaga si Daddy sa akin dito. May grandstand ako kasi pag mag-video-video or mag-picture, kailangan na yung bang overhead na camera or overhead na shoot ay kailangan talagang papatong muna ako. <laughs> Haluin lang natin para pantay-pantay po ang ating bigas. At pagkatapos, isabay na rin natin ilagay ang ating mga patatas. Pagkatapos niyan, takpan natin at lulutuin natin 15 to 20 minutes. At ito po ang sukat ko, medyo po basa-basa. Kasi request ni Daddy, basta ganitong luto or yung machboos, kabsa, gusto nila ng malambot pero hindi naman magiging lugaw. Medyo ano lang, alanganin ba? Ganon. Kasi pero kung ako talaga ang tanungin, gusto ko yung, alam niyo yung butil-butil, ano siya, firm. Yun ang gusto ko. Tapos, while waiting, maglaga na rin tayo ng itlog. Pero itong itlog, optional. Pero kadalasan sa mga ganito, may package talaga yung boiled egg. Bigyan pala ako ni Daddy ng sunflower seeds. Kaya while paikot-ikot dito sa kusina, dudukot-dukot din ako <laughs> ng sunflower seeds. Kutkutin ba? At bigla kong napansin itong aluminum na lagayan na may takip. Gift ito sa ano, sa I think from my sister-in-law. Hindi ko na maalala eh. Medyo matagal-tagal na. Kaya naisip ko, mas maganda itong pang-presentation natin, of course, pag nakaganito ang lagayan. Kaya dali-dali akong pumatong sa bangkito para maabot ko. Hinugasan ko na rin kasi maalikabok na siya at medyo may sibo. Pag nasa kusina kasi, yung mga luto, parang ano kasi sa humid ba, nagsisibo-sibo, ganon. Habang naghuhugas, nako-conscious ako, tingin ako ng tingin doon sa nilagang itlog kasi ayoko kasing sobrang boiled, malakas yung apoy, tapos puputok po yung mga itlog natin, magbasag-basag. Kaya tinitingnan ko pag lakas na ng ano or kulong-kulo na siya, hihinaan ko yung apoy para hindi po mababasag yung mga itlog na nilaga natin. Ganon dapat. Inantay ko lang siyang kumulo ng isang kulo na malakas, tapos hihinaan ko siya para magtuloy-tuloy po yung luto ng ating itlog. At pagkatapos niyan, pag ready na ang itlog at saka yung kanin, saka natin titimplahan yung mga salad natin. Kasi pag ilalagay na natin yung dressing ng ating salad, especially may mga maaasim, yung mga dahon-dahon or yung salad natin malalanta, hindi na po preskong tingnan. Kaya yung dressing ng salad, last na talaga ilalagay natin pag isi-serve na po. Mas maganda po ang salad natin pagkatapos hiwain, ilagay po natin sa ating fridge or sa chiller para fresh na fresh talaga pagka-serve ng ating mga gawang salad. Haluin lang natin maigi para ma-distribute. At dito, nag-outro na sana ako sa video natin. Biglang pumasok si Daddy. Actually, pangatlong beses na to dahil gutom na daw sila. At lastly, buchi po ang ating dessert. Maraming salamat! Subscribe!